Day, good morning. Almusal ako guys. So marami akong tira kagabi na pagkain. Kaya ito yung mumukbang ko, itong adobong chicken, no, feet. And then meron tayo ditong um, tilapia. So ayan, kain tayo. Ayun guys, habang nagmumukbang tayo ay magkwentuhan tayo. Balik hindi na nga pala ako nakakapag-upload guys sa YouTube kasi natanggalan ako guys ng uh, ads, na demonetize. So ano yung mga rason kung bakit na-demonetize? Akala ko yung short, short video guys, hindi siya madidemonetize. So nag-upload ako ng mga hindi sa akin na video, mga cooking or mga naka-funny. Siguro nakasampung uh, upload ako. Hindi ko napansin yun, nakasampu na ako na-upload na hindi sa akin. Yung dalawa, acceptable, hindi pa nila napansin eh. Pero yung nakasampu na ako na-upload, dinimonetize na nila kasi hindi sa aking video. So, ginawa ko lang, in, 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 inano ko lang siya. Download and then upload. Re-upload ang ginawa ko. Pwede ka naman mag-download, pero wag mo siyang in the whole. Kahit pa short, maikli. So, yun, na-demonetize. So, ngayon, ang sabi sa akin ng, uh, para maibalik mo ito, ganito yung gagawin mo. So, kailangan maka four thousand. Yes, parang bagong ano ka, parang bagong, magpapabagong monetize ka. So, um, kailangan mo siyang gawin ay, kailangan makapag, makapag four thousand hours watch hour ka. And then, makapagpa-viral ka ng short video. And, ano pa ba yun? Meron pa dyan, bali, bali tatlong requirements eh, ang kailangan kong trabahuin. And then, one thousand followers again. So, ano siya, bago, parang katulad din ng bago, bagong, ano, panibago na, ano, pagpa-monetize. Ibabalik naman nila. So, ayun lang kung paano magpabalik ng monetize. So, i-ano mo, re- re-apply siya and then magbibigay sila ng, ng instruction na ito yung mga gagawin, yung mga gagawin mo para maibalik. So, yun lang naman. So, habang nagmukbang, kwento ko lang, kaya ba, bakit hindi nga ako nag-upload is dahil nga po doon sa uh, nagkaroon ako ng demonetization. Pero ngayon ay may instruction na pala sa akin matagal na dahil nga sa nawalan ako ng gana kasi natanggalan ako ng ads, hindi ako nag-upload. So may instruction pala, ito ang gagawin mo para maibalik. So kailangan delete mo yung mga dapat i-delete. So yun, ba- panibago talaga na re-apply. So yun lang guys.